Ay, naku naman. Pwede ba mag-text muna bago tumawag?
Eh, bakit ho kasi hindi niyo sagutin? Mukhang importante yung tumatawag.
Naku, hindi rin. Baka mamaya si Manny lang yan.
Manny?
Manny? Maniningil ng pautang. Eh, wala naman akong That's Entertainment. Kaya dead man na muna sa Judith.
Manny? That's Entertainment? Judith?
Kawawa ka naman, wala kang alam. Money, maniningil. That's Entertainment, datong. Wala ako. Walang pambayad. Kaya dead man sa Judith, due date yun. Kaya wit ko na lang sasagutin yun.
Oh, in fairness, ha? Aling Ligaya po, tama?
Joy ang itawag mo sa akin. Pero sa Pilipinas tayo kaya, sige, Ligaya na lang.
Mommy, makakaalis din ako dito. Just wait and see.
Nung bata pa ako, kahit takot ako, nagtatapang-tapangan ako.
Bakit po?
Wala naman kasing ibang tutulong sa akin kundi sarili ko lang. Yun din ang gusto ko matutunan mo, maging matapang ka. Kasi hindi sa lahat ng oras dadating ako para matulungan kita. Alam kong hindi ganun kadali, pero kailangan mo maging matapang.
Kayo po yung lakas ko, Nay Emma. Kayo po yung reason kung bakit ako natutong lumaban. I must stay strong. Kailangan kong makaalis dito.
Oh, cute-cute naman namin dito. Kawaii! <laughs>
Oo nga. Ang cute niyong dalawa dyan, no? Naalala ko tuloy yung kambal ko.
Kambal? May kakambal ho si Emma?
Ay, hindi. Wala. Pero yung panganay kong anak, kambal yun. Dalawa sila. Mas matanda sila ng isang taon kay Emma.
Oh.
Eh, nasaan na ho sila?
Matagal na silang wala sa akin.
Condolence po, Aling Ligaya.
Ah, salamat pero huwag naman. <laughs> Ibig ko sabihin, eh, hindi ko alam kung patay na sila o kung buhay pa. Kasi ganito yon. Pabaya kasi akong nanay eh. Wala akong kwentang ina. Hindi ko sila maalagaan ng mga bata pa sila kaya, ayun, pinaampon ko sila sa iba. Pero alam mo, palagay ko, kasing edad mo sila. Nung nakita kong magkasama kayo ni Olive, naisip ko.
Ano ho yun?
<laughs>